Alam niyo ba ang pananagutan sa kilos at gawa?
Pananagutan.
Para sa katotohanan.
Karunungan at edukasyon.
Upang may progreso.
Kasipagan. Upang umasenso.
Uy, Bes! Bes! Kamusta ka na? Kamusta ka na? Hi, Bes.
Hi, Bes. Okay lang. Uy, alam mo ba may sasabihin ako sa'yo?
Ano yun?
May sikreto ako eh. Basta, secret lang ah.
Sige, ano ba yan? Best friend tayo. Dapat walang lihiman.
Ano kasi, for the first time, may nagugustuhan kasi ako eh.
Oh my God.
Huwag mo sasabihin ah.
Oh my God.
Sasabihin ko ba kasi sino?
Bes! Tao ka na, Bes!
Sasabihin ko ba sino?
Sino? Sino? Sino?
Mm, isa siya sa heartthrob eh.
Sino nga? Sino nga? Sino? Tatahi-tahimik ka? Walang hiya ka? Mga tipo mo?
Huwag ka. Ah, nakikilig ako.
Sige na, sige na. Tara na.
Eh, tara na nga.
Oo na. Isi-secret ko na yung secret mo.
Uy babae, anong bagong chika?
Oo nga.
Yung weirdo kong best friend, may crush na.
Sino naman?
Sino naman?
Sino?
Si Lars, yung heartthrob daw.
Oh my gosh, lapang ko yun eh.
Oy!
Mga agaw yung kaibigan mo ah,
Papa ko yun ah!
Nga eh,
Papa ko yun.
mapapatongan ko yan.
nakakaloka. Akala ko.
May tinatagong landi pala yun ah.
Tatahimik-tahimik lang yun ah.
Oo.
May...
Ang daming babaeng nakayakap doon oh.
Oh.
Oo. Akin lang yun ah. Sabihin mo sa kanya.
Sa dulas.
Makadera yan.
Ay.
Dito na naman kami, nagkakantahan sa isang gabi. Katulad ng dati pagkatapos ng klase, lagi kang merong katabing sabing huwag kang magkakamali. Palampasin ang sandali, kailangan palagi para.
Yo! Yo! Basta!
Oy, pre! Oy!
Pre, may bagong recruit daw tayo?
Ah, oo! Wait lang, tatawagin.
<laughs> Saan ba?
Hindi ako siya nanonood.
Oh, hi!
Uy, kamusta na?
Ito yung bagong recruit natin. Ito yung bagong recruit natin, pre.
Si pare.
Pangalan?
Lars.
Ako nga pala si Lars. Lars.
Lars?
Lars. Lars.
Lars? Uy, Lars talaga yung pangalan mo?
Oh, Lars, Lars, Lars. Ano?
Crush ka nung best friend ko, yung nerd. Kilala mo ba yun, si Angela?
Ah, si Batchoy.
<laughs> Grabe ka naman magsalita.
Yung ano, yung, yung mga manang.
Sino? Sino
Sa
Yeah, yun nga.
Yung, yung nerd.
<laughs> Oo nga, paulit-ulit!
Pre, ba't ganun? Huwag kang tatawa, pre!
Grabe.
Ay, ayoko na.
Post mo muna. Uy, dire boss.
Diyan na yung boss.
My gosh. Sana naman dumaan siya.
Dito siguro, wala na. Tama, dito na lang, wala ganang tao.
Mahangin. Uy, oh. Si Bachoy na nerd! Pre, Bachoy na nerd!
Ay!
Hey, Angela.
Hi, baby.
Yun, no? Ang sweet naman, no?
Ah, eh.
Balita ko, crush mo daw ako ah.
Uy!
Ha?
Grabe, grabe.
Wait lang. Dahil dyan, may kanta kami para sa'yo.
One.
Okay.
Talaga?
One, two, three, go! Miss, miss, pakitigil lang please ang iyong pagpapantasya. Hindi ka na nakakatuwa. Papagulpin na kita sa gwardiya may batuta. Stop.
Uy, nag-enjoy na kami.
Ito lang ang gusto kong sabihin sa'yo eh. Hindi ko talaga type yung mga babaeng kung umakto eh. Mas nanay pa sa nanay ko.
Oh! Grabe, pre!
Guys, tara na, tara na, tara na.
Sakit! Ah! Sakit to!
Nasayang yung oras natin dito.
Sakit! Pre, better luck next time.
Tapos, miss, pupunta daw kami sa Boracay sa summer. Excited na ako. Sama ka? Sabi ni Mami. Bes. Uy.
Hazel,
Oh.
ano sa tingin mong ginagawa mo?
Ikwento. Ano ba yan, Bes? Tali-talino mo eh.
Paano nalaman ni Lars na gusto ko siya? Di ba ikaw lang yung nakakaalam nun?
Lo, wala akong sinabi ah. Barbero yun si Lars.
Sabi ko sa'yo, sikreto yun eh.
Bes, wala akong sinabi.
First, hindi best, first time ko lang magkaroon ng crush. Alam mo ba kung ano nangyari? Alam mo ba kung ano nangyari? <sighs> Grabe. Bes, grabe ah. Yung tiwala ko sa'yo. Akala ko, mapapagkatiwalaan kita. Best friend kita eh.
Wala akong sinabi. Bes, sorry. Hindi ko sinasadya. Alam ko pananagutan ko yun.
Sorry? Akala mo ba ganun lang kadali lahat yun? Pero sorry din ah. Pero sa tingin ko, hindi na kita mapapatawad.
Bes!
For engineers, equipment, supply, and contracts.